BH! BH Party List!
Ako si Rachel Mojico Rignim Francisco, taga Barangay Bahay, Pasacao, Camarines Sur. Bilang sarong solo parent, masakiton po sa part mi ang pagiging buhay nanay. Solo lang kasi na nagtatrabaho. So, sa gabos na mga solo parent, namamatian ko kung ano ang sakripisyo, ano ang sakit na inaagihan ninda. So, sa ngunyan po na nagdigdi ang BH, Bagong Henerasyon, naugma po kami ta igwa palan ning mga batas na ipinasa si Congresswoman Bernadette Herrera. So, sa paagi niya po, siguro madadangog man ang boses kang mga solo parent, lalong-lalo na po digdiyon sa municipality kang Pasacao. So, sa ngunyan po, sa mga naging pag-uulay mi ni Mister Red Guzman, so dakulaon po so samuyang nanudan, naaraman, na kadakul po palan ning benepisyo na dapat kaming mga solo parent nakaka-avail man kayan. So, sana ngunyan, madangog man po kung ano ang mga hinanaing mi digdiyon sa Camarines Sur. So, sana Congressman Bernadette Herrera, matabangan mo man po kami digdi, ta kami, handa po kaming tumabang BH, Bagong Henerasyon po, ngunyan na maabot na eleksyon po. So, sana po, dai po nindo kami lingawan, kung kamo man po swertehon ta kami po, nyaon lang po kami para saindo. BH Party List. Salamat pong maray saindo gabos.